Pag-atake ng Russia sa Ukraine. Ilang araw nagpalipad ng daan-daang pasabog si Putin, habang patuloy ang pag-abanse ng mga Ukrainian sa Kursk at ngayon ay papuntang ibaba sa Belgorod. Sa una ang inaasahan ay ang paglipat ng mga kasundaluhan ng Russia upang itulak palabas ang kanilang kaaway. Sa pananaw ng mga Ukrainians, kung ito ang magiging tugon, mababawasan at hihinto ang pag-atake ng mga Ruso sa Donbas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na isang malupit na taktika ang ginagawa ni Putin na pilit nililihim sa publiko. Ang dahilan kung bakit hindi lang mga gusaling pangmilitar ang tinatarget, pati mga sibilyan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Halos mag-iisang buwan na mula nang pinasok ng mga Ukrainians ang teritoryo ng Kursk at hanggang ngayon ay hindi pa na sila naitutulak palabas. Isa itong kahihiyan para kay Vladimir Putin na pinaniniwalaang may hawak sa isa sa pinakamalakas na militar sa buong mundo. Hindi ba ang sabi noon, ilang araw lang at babagsak na ang Ukraine? Pero umabot na ng tatlong taon ng pagsalakay sa maliit na bansa at hindi pa rin napapatumba ang pamahalaan. Ang katwiran ng marami ay, mahal daw ni Putin ang mga Ukrainians, kaya ilang libo lamang na sibilyan ang pinatay, kasama ang ilang daang bata, at kalahati lamang ng bansa ang winasak, at ilang milyon lamang ang tinanggalan niya ng tahanan. Ito raw ang tunay na pag-ibig. Katulad daw ng pagmamahal ng Chinese Communist Party sa Pilipinas, kaya inaagaw nila ang West Philippine Sea, tinataboy ang mga mangingisda at binabangga ang ating Coast Guard. Pinaulan na ni Putin ng daan-daang drones at missiles ang kalahati ng buong Ukraine noong isang linggo. Dito lumabas ang tunay na pagmamahal ni Putin sa mga Ukrainians.
Matapos ang sinabing most massive airstrike, ang balita ng Al Jazeera ikalawa ng Setyembre, apatnapu't pito katao ang nasugatan sa Kharkiv Sports Center. Ayan, Al Jazeera, media na galit sa Amerika, ang nagbabalita na tinira ni Putin ang isang sibilyang gusali sa pangalawang pinakamalaking syudad sa Ukraine. Ayon sa ulat, kasama sa nasalanta ay yung malapit na shopping mall at may nadamay pa na limang bata. Pinakita sa video yung shopping mall at entertainment complex na tinamaan sa bandang itaas ng syudad ng Kharkiv. Ilang beses nang tinira ng missiles ang lugar, pero ngayon, ang pagmamahal ni Putin sa mga Ukrainians ay talagang madadama dahil halos limampung sibilyan lamang daw ang dinamay niya. Tama nga siguro ang sinabi ng ilan sa Pilipinas na mahal ni Putin ang Ukraine, kaya dalawang daang drones lang ang ginamit niya laban sa taong bayan at hindi dalawang libo. Sinabi sa UNICEF na mula Enero hanggang Marso ng twenty twenty-four, kumpirmado ang dalawamput limang bata na napatay ni Putin sa Ukraine. Patunay lamang sa magabagdamdaming pagmamahal nito sa mga walang muwang na batang hindi naman kasali sa gera. Bukod dyan, sinabi ng United Nations na mula nang inatake ni Putin ang Ukraine Pebrero ng twenty twenty-two, sobra sa anim na raang mga bata ang napatay sa gera. one thousand three hundred fifty ang nasugatan. Pero iyan pa lamang ang nakukumpirma ng U N. Siguro ay marami pang hindi nakalista, mga nawawala, malamang ay natabunan ng mga gumuhong gusali. Tapos kalahati ng bilang ng lahat ng kabataan ang nahinto sa pag-aaral. Ibig sabihin, ang kanilang kinabukasan ay nabura na, na parang kastilyong buhangin sa dalampasigan. Sa ulat ng Statista, mula nang nag-umpisa ang digmaan noong twenty twenty-two, umabot sa eleven thousand five hundred twenty ang napatay na sibilyan at six hundred thirty-three dito ay mga bata. Kung akala ng mga Ukrainians na tapos na ang pagbomba ni Putin, diyan sila nagkakamali.
Now, Russia is warning it could make a preemptive strike against NATO's anti-missile defense shield planned for Europe.
Sinabi sa State T V ng Russia Channel one ang palabas kung saan nag-uusap ang mga elites ni Putin hinggil sa labanan at nagbibigay ng kani-kanilang mga opinyon sa nagaganap at kung ano ang nararapat na gawin upang tapusin ang kanilang kaaway. Puro mga nationalists ang mga miyembro ng panel linggo-linggo at ito lamang ang balitang pinaniniwalaan ng mga Ruso. Kaya siguradong puro pabor sa katahimikan ng Russia ang mahigpit na pinahahayag. Sinabi ng isang panelist ang dapat na gawin ng Russia upang talunin ang Ukraine.
В общем, очень большой спектр целей. А сегодня, вот то, что вы сказали десять минут назад, был нанесен очередной удар уже по аэродромной сети. Я думаю, что если бы, да, в первом ударе пострадала и уже железнодорожная инфраструктура, остановились электропоезда, пришлось, так сказать, расконсервировать очередные паровозы, которые у них
Pinahayag ng eksperto na ang pag-atake ng Russia noong isang linggo ay malawak. At siya na rin ang nagsabi na pati mga tren ay winasak. Patunay na sibilyan ng Ukraine ay damay na sa labanan. Pero ang binanggit nito sa hulihan, ang tunay na plano.
еще остались. Я думаю, что э, если и уже вот председатель э, комитета по обороне э, генерал Картаполов сказал, что э, эти удары будут продолжены. Дай бог, чтобы они продолжались. Я вообще считаю, что тепловую гидрогенерацию нужно выводить на сто процентов, под ноль.
Pinahayag na magpapatuloy ang pagsalakay sa Ukraine kung ito raw ay pahihintulutan ng Diyos. Tapos, dapat daw ay wasakin ang mga nagdadala ng kuryente sa bansa. Bring it down to zero. Sa madaling sabi, kung hindi ito mapipigilan, mararanasan ng mga sibilyan ang worst case scenario. Ano ang nakakagulat na pinahayag ng Russian state media? Malinaw na mayroong balak ang Russia na putulin ang kuryente sa buong Ukraine dahil sinabi ito ng kanilang chairman ng Defense Committee. Ibig sabihin lang na lubusang pahihirapan ng mga Ruso ang taong bayan sa Ukraine. Kaya ang tanong ay, bakit pati sibilyan ay dinadamay? Kaila sa marami na sa larangan ng digmaan, ang pagpapahirap sa mga sibilyan ng kalaban ay malupit na taktika na maaaring magdulot ng isang pag-aalsa. Ito ay ginagawa upang pabagsakin ang isang gobyerno. Siyempre, kapag naghirap ang mamamayan, sino ba ang sisisihin? Hindi ba ang pamunuan? Ang masalimuot na taktikang militar ay common knowledge na sa mga strategists, pero mahigpit na inililihim sa publiko.
May isang bagay na inamin sa Russian media na marahil ay nabigla yung iba, pero ito ang katotohanan na galing pa sa horse's mouth. Tinanong ni Olga Skabeeva ang isang panelist kung bakit raw hanggang ngayon ay hindi nila mapatalsik ang mga Ukrainians palabas ng kanilang teritoryo. At heto ang tugon.
Видите, почему?
Я не буду самые деликатные брать вопросы, проблемы, но в частности нужно признать, что украинцы, как разведно-диверсионные группы, ведут очень эффективную работу на территории уже как бы классической России, в Курской области.
Inamin sa state media ng mga Ruso na hindi pa napapatalsik ang mga Ukrainians dahil ang pagsabotahe at pag-espiya ng Ukraine sa Kursk ay effective daw o mabisa. Heto pa ang sabi niya.
Они действуют эффективно. Вот, естественно, маленькие партизанские группы на большой территории уничтожить тяжело. Можно пустить танковую армию. Или там две дивизии, они у нас, наверное, есть. Но тогда это же не Вторая мировая война, не Великая Отечественная. Тогда ты должен будешь смести все, что там находится.
Binanggit na epektibo nga daw ang ginagawa ng Ukraine. Anya, mahirap talagang sugpuin ng maliliit na grupo na nagsasabotahe sa isang napakalaking teritoryo. Kahit raw magpadala sila ng malalaking batalyon at mga tangke. Marahil ang mga saboteurs na pinariringgan nito ay ang grupo ng mga Ukrainian sa Russia na nagsasabotahe, katulad ng inulat noong Enero sa Newsweek, na may mga Ukrainian saboteurs na lumason sa halos limampung kasundaluhan ng Russia. Pero ang sinabi ng panelist sa huli ay ang talagang nakakagulat.
Это я... Э, нет, просто договорились до того, что нам чуть ли не выгодно эта авантюра. Какая авантюра? Пока эта авантюра приносит Зеленскому результат политический, информационный, психологический и плюс поставки с Запада оружия.
Ayon dito, dahil raw sa hindi matanggap ng iba ang pagpasok ng mga Ukrainian sa kanilang teritoryo, kinakatwiran na lang na maganda raw ito para kay Putin. Pero sabi niya na ang totoo ay magandang balita ito para kay Zelensky. Ayan, ang pag-amin ay galing mismo sa mga elites ng Russia, sa palabas ng mismong Kremlin na mga pro-Putin. Sinabi rin na ang pagpasok ng kanilang kalaban ay may magandang resulta para sa Ukraine, sa kanilang politika at sa psychology ng kanilang taong bayan.
Sa kasalukuyan ay bumibisita si Putin sa Mongolia upang pagtibayin ang relasyon ng dalawang bansa habang nawawasak ang buhay ng libo-libong mga Ukrainians, mga bata, matatanda, puro mga sibilyang walang laban. Maraming napasabog sa kapital ng Kiev, kaya naputulan ng kuryente ang maraming lugar. Mga power grids, mga railway infrastructure ang nasira. Ganon din naman sa ibang rehiyon, sa bayan ng Volyn Zhytomyr at Rivne na nasa bandang itaas ng bansa, ilang gusali din ang nagliyab at nawasak. Sa Khmelnytsky, Lviv at kung saan-saan pa, pagkataranta ang naranasan ng mga naapektuhan. Kung sila ang tatanungin, malamang gusto rin nilang ipadama kay Putin ang kanilang pagmamahal. Gamit din ay mga drones at missiles. Anong aral ang mapupulot dito? Masasaksihan ngayon ang pagmamahal daw ni Putin sa Ukraine na ilang daan lamang ang dinadamay na walang labang sibilyan. Taktika upang magdulot ng pag-aalsa at mapatalsik ang kasalukuyang pamunuan. Magandang aksyon ito para sa Russia, ngunit masalimuot na karanasan para sa taong bayan. Pero hindi pa tapos ang laban dahil ngayon ay naghihintay ang Ukraine na pahintulutan sila ng kanlurang gumanti sa kapital ni Putin na Moscow. Ika nga, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.